Hi guys, good afternoon. Ayan po, hello po. Good afternoon po guys. Ayan. Ayan, makulimlim ang panahon. Ayan. Ayan, hindi pa rin po ako tapos maggawa. Tingnan nyo. Inabot na ng hapon yung aking trabaho. Ayan po guys, ayan. Kasi panay ang ulan, kaya hindi po ako makapaghugas. Ayan, ang dami pong itik. Ay, pato. Yung ang puputi nila guys, kasi umulan. Ayan, doon po sila naligo. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ang daming itik. Ay, pato pala, hindi itik. <laughs> Ayan guys. Ang dami-dami. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ano yun, oh? <clears throat> Maghugas ka ng pinggan dyan. Tulungan mo na ako, Diyos ko. Hindi pa ako maka, ano, ang dami ko guys ginagawa. Ayan, hindi ko na mata. Ayan, naghahabulan yung pusa naman. Kaninong pusa? Ayun, baka yung pusa natin yun. Ayun, oh, nag-aaway. Hey! Shh! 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 Wala, napakabangis naman ng pusang yun. Shh! Wala, nag-away na. Kanino kaya pusa yun? Tingnan ko nga. Danica? Ay, salamat. <laughs> Ala ko may Danica na naman eh. Ayan, yung parcel guys. Lagi na lang kasing Danica. Naiinis na ako. Lagi na lang kung may parcel. Ayan. Saan ang pusang yun? Baka yung pusa ko yun. Ming! Ayan. Ayan po. Hindi ko na nakita na wala na. Ayan guys, ang panahon sa amin, tingnan makulimlim. Grabe ang kulimlim. Oh. Ayan, nagpasok na yung mga itik. Ayun na po ang itik. Ayan, pumasok na sila dun sa kanilang farm. <laughs> Dito sila naligo, oh. Kaya ang lilinis po ang puti. Nakaligo po sila eh. Ayan, oh. Hello! May tatlong bibi akong nakita. Maputi ang mga bibi. Maghugas na ng pinggan.
Ay po. Pala lagi na
<laughs> Ayan guys, yung aking anak ako binubuisit na naman. Pambihirang bata rin. Ayan, ako iakyat din sa bubong kasi nga laging may natulo. Titingnan ko kung anong problema dito. Ayan. Ay, kiki mo. Ayan. <laughs> Ay, sorry. Ayan. Dapat pala sa gitna lang yung aking tapak. Ayan guys, tingnan natin. Akyat tayo dito sa bubong. Aray, sana wag ako mahulog. Ayan guys. Woo!
Ayan. Kailangan natin mag-ingat kasi madulas yung bubong. My God. Aray. Ah! <laughs> Ayan. Thank you, God. Thank you po. At ako'y naka... Ha? Ayan, dito. Dito po kasi lagi may natulo. Nababasa yung aking ano. Saan ba nadaan yun? Ayan guys, oh, puro taklob na naman ako kasi nga dito dumadaan. Eh, ang dami naman taklob na, bakit natulo pa? Ang problema, saan nadali doon? Hindi ko na maintindihan sa bubong na ito. Bago na naman si bubong. Ayan guys. Sinong tao din eh? <laughs> Akyat bahay. Anong ginagawa niyo? <laughs> Oo eh. <laughs> Ayan guys. Say hi kayo. Hello! <laughs> Ayan guys, oh, nandito ako. Ang ingay nila. <laughs> Ayan. Itong munting second floor ng aking kapatid. Ito yung bahay niya. Hello! <laughs> Ang liit lang pala nito? Ang liit lang pala. Nasaan si Papa?
Nagtatrabaho.
Ah, bumalik uli. Ah, baga. Yan guys, magkakadikit lang ang aming bahay. Ayan. Ito, bahay ng kapatid ko. Ayan. Ayan. Hindi na tayo makabalik. Sandali lang po. Aray! Ayan. Ayan ang kanyang bahay. Ayan guys. Ayan. Ang dami naman ano, bakit natulo pa din? Naiinis naman ako eh. Ano kaya ito? Bakit ar nilagay din eh? Sander! Sander! Sa inyo ba itong ano, foam? Ano ito? Pinapatuyo?
Tinapon na yan ni Papa.
Tinapon na?
Ewan ko kung tinapon na ata.
Uy, bakit dito nilagay sa bubong?
Matagal na yan! Matagal na matagal na yan. Andyan sa bubong namin.
Ba't dito nilagay? Ano kaya ilagay ko dito para hindi na tumulo? Ano sa palagay mo? Yan guys. Oh.
Bumalik na doon sa amin.
Mabubulok naman yung bubong ko. Alisin ko kaya dito.
Di po.
Ang daya nyo naman ha. Baka mamaya mabulok si bubong ko. Bagya na ako nabigyan ng tulong ni Kuya. Ano kaya ako nakabiling bubong? Ayan po. Ayan. <laughs> Alisin natin ito. Dito ko ilagay sa kanyang bubong. Ang kaya dito. Oh, yan.
<laughs> Excuse me po. Ayan. OMG. Yan ang problema ko eh. Ayan guys. Hinahanap ko kung saan yung ano. Laging natulo eh. Doon pa mismo sa ano. Sa higaan ni mama. Kawawa man yung matanda na naaanuhan, natutuluan. Ayan. Ayan nyo guys, oh. Di ko na malaman kung paano gagawin ko. Ah, dahil luy-duy doon. Dito ang daan. Kasi itong mga daga kasi. Dito dumadaan. Kaya ako naiinis. Yan. Ito okay na itong bubong na to eh. Kaso,
Malawang na pala yung itsura ko doon. Hindi pa
ayan. Hindi na maintindihan kung saan ko ilalagay, kung anong forma ba. Tingnan nyo guys. Puro taklob na. Bakit natulo pa din? Naiinis na talaga ako. Ay, nababasa pa rin doon. Diba? Puro taklob na nga. Yan guys. Oh. Kasi ito, ano, maikli yung yerong nilagay nila dito. Kaya ako tuloy nahihirapan. Kaya ako nga pinagawa na para wala nang tulo. Binara-bara naman yung gawa. Siya. Ang nagawa pa nito ko, ano guys, yung magkatulong yung dalawa kong kapatid. Tsaka yung kapatid kong namatay. Yun, sila nagawa nito. Ayun, baka dito. Teka. Teka lang muna guys. Dito natin ilagay. Ayun, kaya pala. Ay, naku, hindi na maintindihan kung paano gagawin. <clears throat> Oh, baka dito. Nak, tuktukin mo nga kung saan natulo dyan.
Pinabot ko na daw.
Sige na, umakyat ka muna.
Ang liit daw nito.
Ay, pumasok ka muna.
Uy! Uy, hindi yan toxic! Nakakatakot. Shut kayo.
Tuktukin mo din sa may kilula kung saan natagas. Saan? Ay, dyan? Bakit dyan? Eh, mayroon naman.
Wait, sinaksak mo daw ako. Pwede daw yung ano,
Eh, bago naman yung yero eh. Saan?
Tuka na daw tayo.
Ah, dyan.
Nilabanan mo daw.
O, sige na, okay na.
Nilabanan daw nila. Una daw muna tayo. Talo din daw.
Ano to? Puro kalawang pa naman.
Ingal na daw tayo.
Hindi ko na malaman eh. Anong gagawin ko?
Laklakan daw. Nakagat na daw tayo. Pwede
Aray ko.
Sinipa ako na daw. Tapos sabihin mo po, nagkasuntukan daw tayo. Parehas daw tayo talaga. Ay, parehas daw tayo panay kasi. Ay, hindi. Parehas din. Sinipa ko daw. Huwag ka mag-alala. Sige. Nakatalikod daw, pero doon na ano pa din daw tayo. Hingal na daw tayo. Tapos daw umuwi. Nasisira na daw to. Akin din daw, nasisira na daw papa ko. Lumipad daw. Lumipad daw. Lumipad daw kasi yung papa ko. Sinaksak ko ako ng matilos dito natin. Oo, kahit patuloy na rin ako bilang ko. Magkakasigaan na daw tayo ng mga katawan. Masisira na din daw ito. Gumamit pa.
Ay, guys.
Isip ka. Nasa na din daw tayo.
Sana wag nang tumulo.
Hingal na hingal na. Pumunta muna doon tayo sa teritoryo. Uy, Nasunog na daw yung mga pinaglabanan daw ng inay. Saan pa
Hindi ko na malaman guys kung anong gagawin ko sa bubong na iyan. Ayan. Ito. Mga dahon-dahon kasi. Ayan ang nabara dyan eh.
Nagawa ka daw ng
Ayan, pasok yun. Ito, ang daming basura.
Matalino kasi daw to, ito daw yung
Ah! Mabigat. Puro taklo. Ayan guys, oh, yay! <laughs>
Ito yung donkey. Bigla daw nabuhay ito yung donkey.
Ayan.
Pinugahan daw kita ng mga
Ayan, ang ingay ng mga bata, naglalaro pala. <laughs> Binulaga ko sila. Ayan. Ay, nako. Sana wag nang tumulo. Kasi yun lang naman eh. Kababa na guys, baka umulan na. Maambon na naman tayo, lagnatin. Ayan. Kasi oh, laging ang daming dahon dito. Ayan, gawa ng manggang yan. Yan ang problema ko dyan guys. Yung mga manggang yan. Mga dahon. Ayan. Ayan po. Ayan, ayos ko na po yung bubong. Sana wag nang tumulo. Ayan, di ba? Gusto ko sanang walisan, pero sa isang araw ko na walisan. Kasi, yung ito nga pong pangalawang ito, bulok na na. Ito, bago-bago. Kasi bagong palit. So, yun na lang problema ko, yung dulong yun. Isang tapak mo lang yung butas na eh. <laughs> Kaya ingat lang ng pagtapak-tapak ko doon. Kasi matagal na rin po yun. Pag nagkapera uli ako, yun, saka ko yun papalitan. Pag nakaipon-ipon po. Ayan guys, ayan ang aking bubong. Ayan. Diba? Ay, nako. Yan yung aking niyog. Tingnan nyo guys, malaki na yung niyog ko. Ayan. Ayan. Pati yung papaya ko. Sana lumaki. Kasi malalaking papaya yan. Yan. Tsaka ito, oh. Pag yan namunga, hindi na ako bibili dun sa binibilang ko. Kasi, di ba? Madali lang naman lumaki yan. So, mahilig po kasi ako magtanim-tanim, kuya. Ay, mga guys. Alam nyo, mga guys. <laughs> Ayan. Mahilig po ako magtanim-tanim. Ayan. Sana wag ako mahulog. Ayan. Mababa na tayo. Aray ko. Hawakan natin.